Maagang bumiyahe si Janet mula Manaoag, Pangasinan papuntang Cubao sa Quezon City sakay ng Solid North Bus. Dahil dito, minu-minuto niya raw tinitingnan ng driver kung inaantok at nakakapagmaneho ng ayos. Aminado siyang may pag-aalinlangan ng sumakay sa Solid North Bus matapos ang madugong karambola sa Subic Tarlac Expressway o S C T E X itong Huwebes kung saan sampung tao ang namatay.
May doubt ka nang sumakay ulit, pero syempre, hindi naman siguro lahat pare-pareho ang driver. So, okay lang. Okay lang po. O sana kailangan relax yung driver, may sapat na tulog, tsaka hindi lagi nakikipagkarera.
Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, suspendido ang buong fleet ng Pangasinan Solid North simula ngayong araw sa loob ng isang buwan habang ongoing ang investigasyon ng L T F R B. Pinakakasuhan din ng kalihim ang driver at operator na nasa ilalim ng Jack Liner Group of Companies.
Hindi na pwede yung nangyayari ngayon. Hindi na pwede. Kailangan.
Sabi ng L T F R B, base sa ulat ng mga pulis, nakatulog ang bus driver na nagresulta sa karambola ng mga sasakyan kabilang ang tatlong S U V at isang container truck.
So apart from yung administrative sanctions na siguradong darating, ah, nagpa-file din tayo ng criminal charges against both the company and the driver. Ngayong apat na buwan pa lang ng twenty twenty-five, nalampasan na yung total number recorded ng L T F R B ng mga insidente na matay at na-injure nung buong twenty twenty-four. Kasama na itong nangyari kahapon.
Pinulong din ni Dizon ang nasa dalawampu't walong bus companies kasunod ng karambola sa S C T E X. Paalala niya sa mga ito, tiyaking nasa kondisyon palagi ang driver para iwas aksidente. Habang epektibo ang suspensyon, inutusan ng L T F R B ang operator na magkaroon ng road safety seminar pati na drug testing sa mga driver at konduktor. Kailangan din daw isuko ng mga suspendidong bus ang kanilang plaka at pumasa sa roadworthiness inspection. Titingnan naman ng ahensya ang iba pang insidente na kinasasangkutan ng Solid North Bus. Samantala, kinumpirma naman ng Philippine Coast Guard na isa sa tauhan nila ang kasama sa mga nasawi. Naulila ni Sea Woman First Class Jane Janica Alinas at ng kanyang asawa ang kanilang dalawang taong gulang na anak.
Kinalulungkot po namin sa Philippine Coast Guard yung nangyari na yon. At uh, nakahanda naman po kami. Actually, may nakaprepare na po tayong financial support uh, para po dun sa bata. Um, two hundred fifty thousand.
Ayon naman sa L T F R B, nasa four hundred thousand pesos ang matatanggap na insurance ng pamilya ng mga nasawing pasahero. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.